twelve forty-five? thirty-five. Hmm. Oras na ito, maliligo talaga ako sa pawis. Ano?
Ako nga, pawisan na. May ice cream dyan!
Ha?
Magpatanggal ng init.
Naalala ko. Gusto ko yung isa. Chocolate.
Chocolate? Ano to?
Vanilla. Ay, sensor lang. Ba't si Annalyn hindi na naman kami pinapadala?
May nagmamahal sa'yo.
Sabi ko sa inyo, sa kanya, kumuha kayo ng gabi, kainin niyo sa kwarto eh.
Nakalimutan namin. Mamaya paalala. Kasi nagugutom kami.
Ay, naku, kung nagugutom kayo.
Eh, hindi, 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 hindi namin naalala meron. Ano yun? Busy. Yung isa, Star Maker. Ako TikTok.
Ito ah, gugutomin talaga kayo. Tamang marunong sa sa YouTube saka sa TikTok na yan.
Siya kanta ng kanta. Ako naman. Oh, sayaw. Oh, dab na ako ng dab. Ang paglilibangan namin eh. Sabi, Day! Ako may dala-dala akong kape. Yung baso mo.
Wala na.
May dala siya, bahaw na.
Ang daming cake oh.
Yeah.
Ito yung palaya oh.
Ha?
Ito ba, ang dami.
Oo nga. Ano na to? Kay Coach?
Eh, itago mo okay ko. Ano pina, ano pinabot mo sa cake?
Coach? Nikolai Coach Bibi. <laughs>
Ha? Yung baby mo, yung baby. Nasa baby mo yan.
Bibi ko to. Coach Bibi.
Baby! Ay, sige. Tawa lang na. Katawa lang naman yung coach eh.
Lalagay ko sa ref.
Ha?
Lalagay ko sa ref.
Oo, mamaya lang iinit mamaya hapon. Sabi ni Papa, Bibi! Tawa lang naman.
Ngayon wala ka na. Umaasa. Maalat naman tong ano, ni Milan.
Yung?
Ito oh.
Alat?
Magkayo maalat.
Maalat yung?
Ito. May lasang toyo.
Alin?
Ito.
Ay, akala ko yung ice cream ang maalat ng tete.
May ice cream mo maalat.
Aba, eh, kaya nga nagtaka ka. Ay, naging maalat na ang ice cream. Ewan ko kung si Hindi ba niya kumakain ng kanin eh. Iwan mo na akong ice cream. Ewan ko pa paano niya kinakain yan.
Ah, malaka. Tumigas yung ano, ice cream. Mm.
Sarap.
Sarap! Sarap! Ang sarap naman. <laughs> Tumaba ako dito, putang ina. Laki-laki na ng braso ko eh.
Ah, pare-pareho tayo ah. Putang ina ko nga, ay tumaba.
Laki ng putang ina, oh, tinom. Pambakser na to eh.
Ako ba? Oh. Tignan mo. <laughs> Ang lalaki ng mga sila ni Tete.
Tama, may liig na ako oh.
Hindi naman tayo gano'n nagkakakain.